Yo, what's up sa inyo mga amigos, amigas, magandang hapon po sa inyo. Lalo na po dun sa isang supporters natin doon sa nag-subscribe sa OFW po, taga Dubai. Maraming salamat po sa mga OFW sa nag-subscribe sa dito. And then, ang ating video ngayon ay trip naman natin ay imamukbang natin yung saging na galing pa to sa Davao na tinanim pa to ng aking lolo sa panabubuhay. Kakamatay lang kasi ng lolo ko. So, galing tong Davao. Yan, nilalaga ko lang yung saging. At ito ang aking tinatawag na ginamos. Ginamos. Na galing din sa Davao. So, ito ang ating mukbang ngayon at kasi tagal na rin ako hindi nakakain ng saging na nilagang saging. Hilaw yan sa guys. Hilaw. Mga 18 years na ako hindi nakakain ng saging. Oh, promise. Itong saging. So, itong saging na to, galing Davao nga to, tanim pa to ng aking lolo na sapay nabubuhay, na sumalangit ngawa, na kakamatay niya lang yung November dahil nga sa cancer. Colon cancer po. Ito, titikman ko rin yung tanim ng aking lolo na matagal hindi ko rin siya nakita. Ang ating imumukbang ngayon. At ito, so shout out sa inyo sa 20 subscribers po nga, no? At nag-iisang OFW nang nag-subscribe. So maraming salamat po. Na 20 subscribers po. So happy na po ako doon kasi nadagdagan nga ng dalawa. Kasi nagmula sa 17 hanggang naging 18, hanggang naging 20. So maraming maraming salamat po sa nag-like din, sa nag-subscribe. Maraming maraming salamat and Merry Christmas po, no? So manigong bagong taon. So bagong taon na naman next week. So mag-New Year na naman tayo. So tayo ay magbabagong buhay. <laughs> So ito nga, dahil nga walang sili, Meron man sa powder sili na niluto ng ginagawa ng ano, yung siling fried sili. Andito. Fried sili kasi ng ano. Yan. Sili yan na pinarito ng aking tiyahin at ni pinsan. Mahilig din sila sa fried sili. Dagdagan natin pa. Kasi wala kasi ako nakitang sili sa tindahan. So, ito sa palengke pa. Mahal ang sili dito, guys. So, ang aking paboritong tomato na hindi ko lang nilagyan ng buto. Paborito kong tomato sa malang bata pa ako. Gusto ko talaga sa ng kulay green, guys. Mga best friend. Masarap kasi kulay green. So, isawsaw natin dito. At meron din tong kamatis to. Yan. May kamatis din dito, no? At meron din siyang hinalo ko isa ng bawang na hindi ko sana ano. Bawang yan, guys, bawang. May kalamansi, sarap. So, sawsaw natin. Tuwing hapon kasi, ganitong oras, alas 3 din. <clears throat> Anghang. Sawsaw namin to. Kapag may saging lang tapos may bagoong, tawid gutom na kami, guys. Hilaw pa siya, no? Sawsaw namin dito. So, hindi na kami nagugutom kasi nasa bakuran lang naman. Ito tanging namin kinabubuhay pag wala kaming bigas. Walang bigas. So, ito nang tanging namin ibubuhay. Kundi, kung walang saging, kamuting kahoy, at gabi. Ang gabi na tinatawag namin ng karlang. <clears throat> Pure bagoong lang. <clears throat> May sili din. Nakakamiss lolo. Kalain mo, huling tanim ng lolo ko ito nabubuhay pa siya. Sa kanilang bakuran sa Davao. <clears throat> Tanim niya to sa bakuran.
Titikman ko na rin yung tanim ni Lolo. Masarap ang luto ni Lolo. Sa langit nawa. Kumakain ba kayo ng saging? Nilagang saging? Na hilaw? Di pa hinog? Naranasan namin yan sa probinsya. Anghang. Walang wala kami nun. Yan yung kwento eh. Nung bata pa ako. Walang wala talaga kami nun. Tanging, ang mahal kasi ng bigas dati. Mahal. Hindi kaya bilhin ng lola ko kasi wala kang pera. Isang kahig isang tuka lang kami. So, ng lola ko, ang hilig, ang sipag ng lola ko na kumuha ng mga ganitong saging, manuba ba? Tapos mga tukar lang ba? No, nag-ukay. Ang gabi, tawag dito sa Maynila, gabi. Doon, para lang may makain na kami ng <clears throat> tanghali, umaga, gabi. Pag nag-ani lang kami ng mais, pag may mais kami na anihin, yun ang tangi naming konsumo. Mais. Yan. Serve na kami doon. So, malangit nawa din dahil wala na rin akong lola. Sarap to. Sausaw natin dito. Na may bawang, kamatis, so may pabirat na anghang. So mag-isa lang ako dito ngayon kasi may iba pumasok, kaya iba nagbakasyon. Ito lang Noche Buena ko yung Pasko. Saka yung nag-video ako doon sa ano, YouTube ng <clears throat> talong na piniprito ang talong. <laughs> Kaya ito, bumili ako nito.
Na paborito kong ano, Star Margarine. Not sponsor. Not promoted. Akin, binili ko lang to. Kasi masarap kasi siya pag pink. Masarap niya. Dala ng nanay ko to sa tiya ko, galing Davao, kung saging. At itong ginamos, bagoong tawag sa Manila. Tapos, hati-hati pa namin ng ganito, oh. Yung malaking saging. Ginaganyan-ganyan namin to guys. Lagyan namin ng ginamos. Kaya, yan. Lagyan namin ng ginamos sa may gitna. Tiklop. Tapos hugit. Ganyan kami dati. Salamat sa lolo ko. Natikman ko pa yung huli niyang tinanim na saging bago siya nawala. Natikman ko ulit. Masarap to siya pag mainit. Nabutan na kasi isang oras to eh.
The best. Sarap. Dalawa na lang, pero busog na ako. <laughs> Russia. Russia. Sarap. So hanggang dito na ang ating video, guys. So maraming salamat po sa inyo sa nagsuporta, sa nanonood hanggang ditong video. Merry Christmas po sa inyo lahat. And happy 20 subscribers. Masaya na ako doon. Sana po, tulungan niyo po ang ating isang channel na maangat. Na makuha natin yung requirements ni YouTube. Ni Lolo YouTube. Okay? Sana po, pagtulungan natin sa kapwa ko YouTubers nagbabalak na magbablog. Okay? So, kung nadaan nyo to, please like and subscribe sa ating YouTube channel and hit the notification icon button bell. Merry Christmas and Happy New Year. And ML MURING, ML MURING. Yeah. Bye-bye.